Hi, magandang hapon po. Ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Efren Landaos, New York. Talakayin natin ang Santiago or James 4:1-2. Ano ba ang sanhi? Bakit ang tao ay nag-aaway? Ito po ang dahilan. Sinasabi ng James chapter 4:1-2 na mayroon kang gustong makuha o maangkin, subalit hindi mo ito magagawa. Kaya nagkakaroon ng pag-aaway sa bawat isa. So, ang punot dulo po nito ay nag-umpisa sa nagkaroon ng selos. Nagseselos ka dahil siya ay nakakalamang sa iyo. Nagseselos ka dahil siya ay mas mayaman sa iyo. Nagseselos ka dahil nakuha niya lahat ang gusto niya na hindi mo makuha. So, ito ang punot dulo. At ikalawa ay nagkaroon ka ng galit. <coughs> Sorry. So, kung nagselos ka at na ito ay nauwi sa galit, ikaw ay nag-iisip ng paraan. Papaano ko magagawa ito? Papaano ko maaangkin ito? Papaano ako magkakaroon ng mas higit pa sa kanya? So, nagkaroon ka ng galit, namuo ito sa iyong puso, at alam mo naman, pag ang puso mo ay masukal, ibig sabihin ay punong-puno ng galit, ito ay mauuwi sa aksyon. Mag-iisip ka ng hindi maganda sa kapwa mo, naroroon makasakit ka, naroroon na sukdulan na kahit buhay ay makukuha mo, makuha mo lang ang gusto mo. So, selos nagumpisa, naging galit, at ito ay nauwi sa ngitngit. Ngitngit na gustong-gusto mo na, pero hindi mangyayari. Ngitngit na gusto mong makamit na ng madalian ang mga bagay na kailangan mo. At ikaw ay inis na inis. Hindi mo malaman kung kanino ka naiinis. Subalit, unang-una, naiinis ka sa sarili mo. Dahil ikaw ay parang talunan, na ikaw ay parang baliwala sa mundong ibabaw, na ikaw ay parang walang magawa. Bakit? Dahil may isang kulang sa buhay mo. Alam mo ba kung sino ang kulang sa buhay mo? Ito ay ang Panginoong Hesukristo. Kasi kung ikaw ay tumanggap sa Panginoong Hesukristo, Ikaw ay mapagpapala ng siksik, liglig, umaapaw. Alam mo ba kung ano yon? Mayroon kang contentment, number one. Hindi ka na maghahangad ng katulad ng pinaghahangad mo ngayon. Dahil sa meron at sa wala, ikaw ay masaya, masigla, at punong-puno ng buhay dahil si Jesus ang lahat sa iyong buhay. So, naintindihan mo ba kung ano ang punot dulo? Kung bakit ikaw ay nagkakaroon ng selos, galit at ngitngit? Iisang bagay lang, kapatid. Ang Panginoong Hesukristo. Katulad ng topic natin sa James 4:1-2, ang kulang mo ay hindi ang material na bagay. Si Jesus lang sa buhay mo. Amen.